I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending nga ngayon sa social media itong ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na itong ang ating Donny ay talagang sobrang matulungin. Hindi nga lang ito pogi ay sobrang pait pa. Lalong-lalo pa nga sa mga ganitong event na talaga namang marami nga ang natutulungan. Narito nga guys sa nasabing post. Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon pa nga sa caption sa video, Team Donny partnered with at Saddlebacker at Chef Andrew Poblete for this weekend's feeding program in Sitio Hemedes. Naumani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula at ayon nga sa kanila, God bless your good heart at Donny Pangilinan. Dahil tingnan niyo naman dito sa nasabing mga larawan na kahit nga umuulan na ay talaga namang tuloy pa rin nga ang pagbibigay ng biyaya ng ating Donny. Kaya naman sobrang mahal at kahit sino, Tony Bell Mariano. At kahit sino naman ay talagang mai-inlove nga sa ating Donny. Kaya stay tuned lang tayo for more update.